Lalaking sospek sa panggagahasa nahuli dahil sa kanyang My Day sa Facebook. Isang lalaking sospek sa panggagahasa ang inaresto ng mga otoridad kamakailan sa isang peryahan sa Barangay Santa Cruz, Guiguinto, Bulacan. Ang sospek nahuli pala dahil sa kanyang Facebook story o mas kilala bilang My Day. Paano nga ba natunton ang sospek? Alamin natin. Kabilang ang 26 anyos na lalaki sa listahan ng Most Wanted Person sa Cavite. Ayon sa mga pulis, sospek siya sa panggagahasa sa isang 16 anyos na babae sa Camiling Tarlac. Nakilala ng sospek ang biktima sa pinagtatrabahuan nitong peryahan sa lugar noon. Higit 2 taon na siyang pinaghahanap, ngunit dahil sa kanyang Facebook posts at stories, tuluyan na siyang natunton ng mga pulis. Hindi man ginagamit ng sospek ang kanyang tunay na pangalan sa social media, masipag itong mag-upload. Paliwanag ng otoridad, ibinahagi ng sospek sa social media ang kasalukuyan nitong lokasyon o aktibidad. Halimbawa na lang umano nung nagbibisikleta ang lalaki dahil ipinost niya ito sa kanyang Facebook. Na-trace ng mga pulis ang kanyang lokasyon. Marami rin siyang ipinost na My Day at selfie sa peryahan kung saan siya naglalalagi at sa kalaunan kung saan siya naaresto. Tunay ngang makapangyarihan ng social media. Meron man itong mga negatibong epekto, malaki rin ang naitutulong nito sa pagtugis ng mga kriminal at sa paglaganap ng mga impormasyon. Sa wastong paggamit, makakatulong ito sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa ating lugar. Sa iyong palagay, sa paanong paraan pa maaaring gamitin ng mga otoridad ang social media at teknolohiya upang labanan ang krimen?
DWIZ Research Report. Report.